Ayan, kailangan natin mag voice over. Yan, magandang hapon. Ayan, tikman natin yung dineliver sa akin ni Manay, kapitbahay. Balisungsong, basuso sa Bicol, at kape. O, si Ramsa na. O, diba? Malalaki naman siya. Di naman na siya lugi sa 10 pesos. Ses, ses, ses. Ayan, diba? Sarap. O. Ayaw ko pa rin sa, ano, sa balisungsong, pati yung merong niyog, yung iba gusto may niyog. Ako ayaw ko ng may niyog. Kaya okay na sa akin yung ganyan lang. Wala siyang niyog. Kaya, o, diba, nagbibideo ko yung kapitbahay. Kaya lang makapag, ano, dahil kailangan natin mag voice over dahil may tugtog. Magagalit na naman si Lolo YouTube. Lagi na lang tayong nakaka-copyright ni Lolo YouTube. O, ayan, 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 ayan. Igop-igop kape. Relax, relax lang, di ba? Relax, enjoy life. Thank you for watching.